Tapos gumawa ng aircon sa shop. Ito naman, nagpa-rescue. Ginawa namin yung aircon nito eh. Chevrolet Trailblazer. Ang nangyari naman daw ngayon, after 2 days, hindi niya na mapa-start yung makina. Kahit na-start niya, susi, kahit na ano, wala kang maririnig, namamatay yung ilaw doon sa cluster. Chinek ko yung mga fuse dito, okay lahat. Yan, pati dito, pati doon sa loob. Sabi ko sa kasama ko, start niya, yung susi, i-on niya. Tapos yung starter, pipitikin ko, si-short ko yon. Ayan oh, nangyari na oh. Gumana na. Kahit anong on niya eh. Eh sabi daw na na-check daw to, mahina na raw tong battery. Sabi ko hindi. Balik natin tong battery tapos eh ano, tignan ko munang mabuti. Chinek ko yung mga fuse. Ayun, okay naman lahat eh, ito. Ayan, fuse. Fuse din niya. Meron pa yun dito sa gilid. Ayan. Fuse yan. Buo lahat. Pag in-start, namamatay. Pag in-on, okay lahat ng ilaw sa cluster. Pag in-start, namamatay na. Wala kang marinig na kahit na ano. Ayun. In-start niya yung sa susi, sinundot ko sa ilalim. Ayun, na-recall tuloy yung ano, yung ginagawa ko sa Qatar na ganyan ang ginagawa namin, nagre-rescue. Pag hindi na raw may start, kala nila battery daw ang problema. Sinasabi battery, hindi po battery ang problema niyan. Yan lang po problema niyan doon. Sundutin niyo yung ano, yung starter, yung solenoid, yung magpapatrigger para ma-cranking to, may start tong makina. Yun po ang problema. Ayan, oh, gumagana na siya. Okay. Ito po si Papa Lo Technician Mechanic. Dito kami sa SM. Ayun, lapit kami sa SM. Ano to? Ang tawag dito, rescue. Okay, babu.